Ayan, magandang araw mga kaparmer at welcome back po sa ating channel. Paibaba na po ako dito sa may uh, Barangay Sampaloc dos, Sariaya, Quezon, dito po sa may mahabang tulay. Uh, maghahanap po ako ng kambing ngayon. Ngayon po ay araw ng Lunes, August twelve, twenty twenty-four. Uh, titingnan ko kung makakahanap tayo ng kambing ngayon. Plano ko sana ay dalawa. O kaya naman isa lang kung isa lang ang available. Yan, at medyo malayo-layo na rin ang aking tinatakbo, hindi ko makita kung saan yung kambingan. Tatanong na lang ako dito. Saan po yung tindahan ng kambing dito?
Ha?
Saan po yung kambingan dito?
Kambingan, doon napalampas ka na, may kambingan doon.
Ah. Ah, lampas po ako.
O sa may yung pababa na may truck sa ano.
Yung marami kambing dito sa kanan. Ah, salamat po.
Basta po yung makikita mas pailayan, puro mga kambingan yan dyan.
Salamat po. Kambingan sa Sariaya.
Sa kambing, oo. Ano po bang pangalan ba?
Habok, Flores.
Ah, oo.
Hindi naglalabas yung message ko sa ano, yung message niyo sa Messenger. Hindi lumalabas sa akin.
Boss, ay, hanap po ba dumalaga, boss?
Dumalaga lang. Nasaan ka dumalaga niya?
Teka bang, boss, tatali ko lang aking dala. Bila. Tayo, tayo, doon lang, boss, sa kabila.
Doon pa.
Tayo dun, boss. Dadalhin ko lang doon na rin. Hmm.
Nagbuhol na.
Ay nga po, ay. May kambing na rin kayo, boss?
Meron na, eh, namatay yung aking inahin.
Yun na.
Nagkasakit. Papalitan ko lang sana.
Oo po. Eh, yung boss, maganda yun, malaki-laki. Kakaunti lang ang kambing ko ngayon, boss. Nung nakaraan kadami eh. Dami na bili.
Saan na akong kambing?
Dito lang din, boss eh. Sa Sariaya. Kung saan saan ho din eh.
Yan lang, yung dalawa. Wala.
Oh, boss eh, yung mga yun eh, nakareserve na yun.
Ah.
Apat na dumalaga na bili. Hindi ko maarosan yung...
Kano kaya yung maliit na yan? Para may anak pa to eh. Parang hindi pa wala eh.
Parang yung boss ang anak, hindi ko lang din naitanong sa may-ari eh.
Parang nagpapadede pa. Ring, ito ang anak niyan.
Siguro, boss. O yung nabenta nung nakaraang dalawa.
Nalapit, nalapit dyan sa inahin.
Tanong ko nga po.
Magkano kaya itong ganito? Maliit.
Ara, boss, ang halaga kay four five. May bawas pa. Yan, boss. Hmm.
Makita ko yan.
Magkano pong kaya niyo din eh?
Ako hanggang ano lang boss eh, hanggang tatlong libo lang.
Mahigit pambili.
Talo, talo sa kapital.
Ah, hindi boss.
Talo sa kapital.
Mura naman pagka tatlong libo. May fifteen kilo or boss. Magkano?
Kano gang live weight niya ngayon?
Sa mga ganito malaga boss ay two fifty. Sa malalaki boss ay kahit two hundred.
two fifty.
Pag malalaki boss, sa ba inahin?
Hmm.
Pag malalaki boss, gusto niyo makita timbang na rin boss. Pila timbangin kahit na rin mga guto. Pag two fifty boss sa twelve kilo, tatlong libo.
Sige. Liit pa.
Eh lalaki ka kayo boss?
Meron, may barako ako. Eh, namatay lang yung aking ano.
Babae lang talaga.
Hindi pwede sa tatlong libo lang.
Ilan po inyo?
Kahit yun na lang muna. Di pag ano, ibabalik na lang ako sa iyo. Pwede pa naman akong bumili pa.
Ayaw niyo din ni boss, two eight.
Eh, ano eh, maliit pa eh. Gawa na sayang yung barako ko.
Kaya nga okay, hindi ka naman po.
Hindi sasayang din ang panahon.
Hindi nyo kaya porto boss yun?
Ay, hindi.
Mahigit nilagay na ata kayo boss, no?
Kaya nga, eh, bibili na ako eh. Kung ibibigay mo ng tatlong libo eh.
Sige.
Ayaw mo?
Sige boss, kahit bili na yung three.
Tayo naman eh magkakabilihan pa sa susunod.
Oo nga boss, saan kayo boss sa Lucena?
Hindi mo nalisin eh.
Ay boss, akala ko.
Lutokan ako.
Wala, may nakita ko lang sa Facebook.
Baka gusto mo basta na, pag ikaw ay may kambing, meron ako dong isang barakitok na five months. Malahi naman, papakita ko sa iyo.
Sige boss, mga gayong kalaki po.
Gusto mong ipalit? Eh, palit na lang tayo susunod. Pero eh, kukunin ko na yan. Pakita ko sa iyo. Eh, baka makasampagala eh. Dapat eh matanggal ko na eh.
Hmm. Yun nga boss. Palit babae po.
Oo, kahit babae. Ay, ganyan. Aray. Yan, malahi din.
Hmm, mm-hmm. Ma, mga kano kalaki boss?
Bay, aray mga ano na eh. Mahigit ng twenty aray eh.
Mahigit lang ba yun?
Uh, kita mo naman, malaki naman.
Ay, ay gagarin ni boss. Malaki din eh.
Abay, malaki dyan.
Mataba-taba ano ho.
Oo, malaki laki dyan.
Mabilis laki, lumaki yun ay.
Kaya mga gayonin na, garnihin na.
Mm.
Oo. Ayan, susunod na lang, di pag Oo.
Oh, boss, susunod kahit malaki-laki yun pa, mabilis pa laki.
Pag-usapan na natin, mabilis naman lumaki yung gayong edad.
Ay ano boss, ari susunod ko na din.
Sige, oo.
Kahit di natanggalin mo ng tali ano.
Oo. Huwag na tanggalin tali.
Pasok na.
Yung ulo, yung ulo. Yan. Hindi na naman tatalon yan.
Hindi. Pag yan.
Eh, tatali ko na rin. Ara, boss din. Sige, no?
Eh. Pero pag nananakbo hindi na ano yan.
O, boss, pag nanakbo.
Hindi na yung tatalon.
Kaya nga po.
Lalamigin na yan eh. Yung isa pa lang yung ano, ikaliit pa ng isa.
Kahapon, ara, boss, ikadami, thirty-six. Bili yung iba, boss.
Taga saan na nakabili?
Tawag Padre Burgos pa ho eh.
Padre Burgos, Quezon din.
O, boss, yung lagpas ga ng Pagbilao, Maligkoy.
Awa.
Padre Burgos ang sunod, boss.
Aalagaan lang din.
Oo eh.
Mga babae.
O, boss, puro babaeng malalaki.
Pararamihin niya. Ah,
Kaya nga, boss, isa kanila ate. Tatlong libo, ara, boss.
ah, magkano ka?
Sabi niyo apat kanina.
Akala tatlo ah.
Sabi niyo na apat eh.
Sabi ko, pumayag, akala pumayag tayo eh.
Lugi, boss, pagtatatlo rin.
Ah, hindi, hindi kaya ba sa ano eh.
Sabi ko pa yung Porto eh. At apat na libo lang tawad niya. Baka kayo nawala.
Ako, hindi kaya boss. Sa ano. Akala ko na may payag na kasi tatlong libo.
Lugi.
Hindi kaya boss eh.
Sabi ko pa eh, thirty-seven lang kapital na rin. Saan tarakin? Kaya nagata ka, tatlong libo rin ngayon.
Akala ko kaya tayo sa tatlong libo boss.
Hindi nyo kaya rin dagdagan, boss.
Hanggang magkano ka?
Kahit three five, kasi hindi baba, kasi baba pa.
Okay, kukunin ko na. three five.
Tayo nalugi. Walong daan. Bahala na. Kaysa naman matalo boss naman, nangyari ka na.
Hindi, di, susunod na lang tayo boss. Makikita mo naman yung ano, dadalhin ko sa iyo. Yung isang lalaki.
Sige, boss. Parang kay, nakabili na kay dati, boss.
Hindi pa.
Ah, hindi pa.
Nangin naman nakarap. Kaya nga hindi ko alam ang paparito.
Ah, kala ko may dati din kasing buyer na nakagayan din, boss.
Sino yun?
Kala ko lang eh, kayo din.
Ay, di ko nakabili na ako sa'yo. Di alam ko na yung paparito.
Oo nga. Kaya nga alam ko nakita ko kayo, paibaba kayo.
Ay, nakalampas pa ako. Dire-diretso daw kanina. May limandaan ka dyan, boss?
Yun lang, boss. Kukuha ko, boss, sa bahay.
No.
Nandun lang ang bahay natin, boss. Kukuha lang ako. Tali ko lang, ano, boss.
Papabalit ka naman ito yung inahin ko.
Yung tali. Hindi, hindi makatalo.
Pag ikaw ginabili ng ganyan, bultuhan ng kuha mo?
Oh, boss, ari kahit madami, kahit ilan, boss. Binibili namin.
Bultuhan na lang.
Oh, pag per kilo yan eh.
Pagka lalaki, magkano ang per kilo mo nakuha?
Boss, ang laki rin nito, fifty. Eh, ngayon eh, depende kung mataba, boss. Kung alam, boss, ako ano.
Oo.
Pero yung mga boss, two fifty lang benta namin, baka kami two thirty ang kuha, boss.
Oh, huwag kang tatalaw.
Uh, o kaya, boss, ilapit-lapit niyo na daw. Kung wala yung ingat kayo, boss.
Salamat. Hindi ko nakikita yung chat mo sa akin. Hindi lumalabas.
Ano pa? Nag-chat ako eh, ano ba sa'yo?
Hindi lumalabas eh.
Yun lang. Ano ba sa'yo? Sabi ko, boss, ano lang sa ngayon eh, ang kambing ko.
So, kaya, sige.
Nagpa-order ako ng ano eh. <laughs> Pang ano ng baka.
Pantusok, boss.
Oo. Ayun, saka pala lumabas oh. Saka pala ngayon pala lumabas.
<laughs> Baka sa vlog, boss. Baka kung nanonood na kayo.
Baka mahina kanina ano.
Mm.
Sige ba, salamat.
Sige, basta ingat kayo.
Oo.
Salamat din. Naghanap pa ako kambing.
Ah, pupunta yung kambing mo.
<laughs> Pero lagi naman kami nawawala. Ang problema lang eh.
Nabalik.
Walang kulong ngayon. Walang kulong kung nasaan.
Ah, ah. Yan mga kaparmer, pauwi na ako. Uh, dala-dala ko na nga rin kambing sa aking likuran. Medyo hindi lang kami nagkaunawaan. Akala namin ay, akala ko ay payag na sa three K. Siya naman, akala niya ay payag na ako sa apat na libo. Kaya nung nagbayad na ako ng tatlong libo ay nabigla siya. Yun pala ay ang pagkakaintindi niya ay four K. Ako naman three K. Kaya nagdagdag ako ng limandaan. Yan, hindi na rin naman talo sa three five. Nasa seventeen kilos na timbang nitong kambing na to. Boss, may poster milk kaya?
Poster milk.
Ah, wala.
Wala pa.
Okay, salamat. Ah, kabalik pa. Boss, poster milk. Dalawa.
Alin ba?
Dalawa. Poster milk. Tsaka isang one C C na ano,
Ma'am, dalawang poster milk po.
hiringgilya.
Doon na lang po yung one C C.
Hiringgilya po, one C C.
Ilan?
Na Integra.
Isa lang.
Dalawa?
Isa lang po.
Ay, isa lang.
Tsaka dalawang poster milk.
three thirty ang poster milk, dalawa, tapos ay syringe.
Ibar.
one hundred sixty-six.
Okay na pa.
Ano magkano pong bilang yung pinakamaliit?
Ayan mga kaparmer, bumili tayo ng poster milk para dun sa kambing na namatay yung inahin. Para mapadede natin. Kumakain na naman damo, kaso nga lang kailangan pa nun ng gatas gawa ng uh, mababansot iyon pagka hindi napadede. Medyo mahal din ang poster milk, one hundred sixty-five dito. Ang dalawa ay di one hundred thirty. Yan, pang ilang linggo na rin naman yun. Isa lang naman ang nadede sa poster milk. Yan, so babalik na ako sa amin. At maya maya ipupurgahin ko na itong kambing na ito.
Ano din?
Saan ka nakabili?
<laughs> Doon sa may Sampaloc. Sa may
Naka, ano yan, naka-push.
buy and sell talaga yun. Sa may tulay. Yung paibaba doon.
Nadadaanan mo na yan.
Malayo-layo din sa ano yun.
Tulay, iyan. Tulay, tulay natin diyan.
Oh, yung mahabang tulay. three five. Malaki na.
Ano naman na.
Ayos na.
Dumalaga pa.
Lagi nataya sa ripa, hindi, hindi mo na ako makatama. Kay R D.
Ano yun?
Oo, nga, maganda rin yun.
Ay, yung kambing,
Saan galing ang kambing?
Hmm, one fifty.
pinariripahan.
Saan galing ang kambing na?
Binibili din ng mga yan.
Ah, pinap.
Binibili din niya. Nariripa ha. Pag tumubo ng isang libo, edi.
Labas, labas doon. Naghahanap ng gatas. Labas, labas, labas. Yan, sa ganito kaliit na kambing ka-farmer ay zero point three milliliters hanggang zero point four milliliters lang ang aking pinupurga. Ako'y nagpupurga na ng kambing, lalo na kapag bagong dating, gawa ng baka mamaya may kasamang bulate, may dalang bulate sa katawan, eh di makakahawa pa sa iba. No, so, ganun dapat ka-farmer. O, o kaya naman ikulong nyo muna sa, ano, sa ibang kulungan. Pero kung wala, mas mainam na purgahin.
Eh, ito naman yung next natin mga kaparmer, ano, ito yung bakling na five months old. Ayan, ito pa lang yung kaisa-isa na ito na hindi pa napupurga. Yung ibang kambing napurga na. Ayan. So ganun din, zero point three milliliters lang yung aking ibinigay. Ivermectin po. Ano, okay na siya. Ito yung gata. Ka. Pero, pero. Ah. Yan. Hmm. Lakad. Hmm. Sanda lang ng ating inahin ano. Sanda lang ng inahin natin. Tangkad-tangkad pa yata ng konti rin.
Tangkad yan. Ang pwede yan, banda.
So, ayan po ano, yung pagtawad laging mababa ang presyo muna. Dahil ang mga nagbebenta ng hayop, yan ay mataas lagi ang presyo. So kailangan tayo ay mag-uumpisa sa mababang tawad. Gaya kanina, four five, tinawaran natin ng tatlong libo hanggang sa nagsalubong kami sa three five. Yan, nagkasundo naman ka-farmer. At ito yung ating three five na nabili. So medyo mataas-taas pa rin ito, pero dahil ito naman ay pakikinabangan pa ng matagal-tagal na panahon, okay na rin ito at dumalaga at mataba naman, maganda naman ang katawan kahit native. Yan, okay na ako sa native, hindi naman ako nagpapaganda ng kambing. So hanggang dito na lang, salamat po, ingat at God bless.